EAT, ito ang Tsismis. Mag-react po tayo sa mga latest showbiz news. Okay? At ito po sa show ni Cristy Fermin, meron po siyang ni-reveal. Okay? Isang picture na nagulat din ako. Hinahanap ko nga eh, hindi ko makita sa social media. Hindi ko sure kung saan nakuha ni Cristy. Yan po ay picture ni Tito Sotto kasama po si Attorney Mark Tolentino. Eh kung bakit magkasama yung dalawa, hindi ko sure. Itong si Attorney Mark Tolentino is abogado po siya sa SMNI. Eh, madalas siyang lumabas doon. Of course, SMNI, kay Quiboloy, sa mga Duterte, yun yung side nung sa SMNI. Diyan po si Attorney Mark Tolentino. At I'm not sure kung kinuha na ba siya ni Tito Sen. Okay, so sinasabi ni Cristy na meron daw posibilidad na kasuhan itong si Anjo Yllana. O nandyan yung cyber libel, defamation, slander, ilan lang po yan sa mga posibleng ikaso dito kay Anjo Yllana. Kung ako po tatanungin nyo, o mas prefer ko sana na hindi na umaabot sa kasuhan, sa korte, di ba? Mas lalo lang magkakasamaan ng loob. O pero syempre po, karapatan po ni Tito Sen kung gusto po niyang sampahan ng kaso yung isang tao na pakiramdam niya ay may ginawang mali sa kanya. Kasi po, hindi lang naman to nakakaapekto sa kanya o sa kanyang reputasyon, ito po ay nakakaapekto rin sa kanyang pamilya. At kapag pamilya na po yung pinag-uusapan, di ba? Iba na yan. At hindi hahayaan ni Tito Sen na meron pong gumawa ng gulo na maaring makasama sa to any member of his family. So abangan po natin kung posible kayang matuloy sa korte itong awayan sa TikTok ni Anjo Yllana at ng mga Dabarkads. Kasi talagang tuloy-tuloy pa rin eh. Walang ceasefire. Araw-araw, hirit pa rin ang hirit itong si Anjo. In fact, inaaway niya si Jose Manalo kasi sinasabi niya na parang hinahamon daw siya ng suntukan. O pero, ito ay fan page lamang. Hindi talaga si Jose Manalo yan. So, nagre-react siya doon sa post ng isang fan page. So, ano naman yun? <laughs> Bakit naman puro fan page yung hinihiritan? Parang yung kay Allan K, doon din siya nagre-react. Iniisip niya si Allan K o si Jose Manalo talaga yung nagsasabi ng mga yon, pero mukhang ito ay post lamang ng kanilang mga admin sa kanilang mga fan page. Punta naman po tayo ngayon sa pinakamainit na balita sa showbiz kahapon. Okay? Yung pong revelasyon ni AJ Raval na siya po ay meron ng 5 anak. At 3 dito ay kay Aljur. Nagulo yung tao eh, nung una niyang nilabas eh. Nakakalito kasi. So yung una, meron siyang panganay mula po sa ibang tatay yun. Okay? So nasa 7 years old na yung panganay niya na yon. Tapos yung sumunod na anak ay Angel na po. Hindi na natin kasama ngayon, pumanaw na. O tapos meron po silang 3 anak nitong si Aljur. Babae, tapos 2 lalaki. So yun po ang revelasyon kahapon ni AJ Raval sa show ni Tito Boy. Ako po ang reaction ko, Alam nyo, ay, naging kaibigan ko si AJ bago siya pumasok sa showbiz. And all I can say is that she's a very sweet and innocent girl. Napakabait po niyang si AJ, malambing. Kung paano niyo siya mapanood sa interview, ganun siya talaga. At very sweet. Kaya ako ay nalulungkot kapag nakikita ko siyang nababash, di ba? Siyempre, meron po tayong mga dahilan kung bakit pumasok sa ganito, kung bakit siya dun sa Viva Max at dun sa ibang mga sexy roles. At sa akin po ay itong kanilang relasyon ngayon ni Aljur, suportahan na lang po natin, di ba? Sila ay masaya naman, di ba? Sinasabi ng tatay ni Jeric Raval, okay naman yung samahan ni Aljur at ni AJ. Meron silang tatlong anak. Siyempre, i-wish natin na sila ay maging okay at kumbaga stay strong para po buo yung kanilang pamilya. Nagsalita na din si Kylie, yung dating asawa ni Aljur. She wishes them nothing but happiness at masaya na lahat. So, wag na nating gawan ng issue, wag na natin palakihin. At ngayon po ay World Kindness Day, di ba? Napakabait nitong si AJ, di ba? Kumbaga lahat naman tayo nagkakamali, lahat tayo nadadapa, lahat tayo nagkakaroon ng mga maling choices sa buhay. Pero itong si AJ sa puso niya, napakabait po na tao yan. So sa akin po, natotrauma na daw siya eh, sa mga bashing na nare-receive niya. So mas maging mabait naman tayo, mas pag-isipan natin bago tayo manira, bago tayo magsalita ng masasama, lalo na sa mga tao na wala namang masamang intensyon sa kapwa. Diba? At let's just wish AJ and Aljur na magkaroon ng mas matibay na relasyon at mas magandang career para sa kanilang bagong pamilya.